Alam niyo na nangyari kay Atong Ang at kay Gretchen Barretto na sila daw ang salarin sa pagpatay ng mga sabongero o chicken spurt o magsasabong. Sa amin kasi ang pangalan ng sabongero ay ano, sabong din. Sabong. Sa Masbate yun, sabong, sabong, sabong. So yun yun. Kailangan talaga maparusahan si Gretchen Barretto at si Atong Ang. Yung mga ganger, yung mga syndicate of victim to the people. Eh, biruin mo, 100 people pinatay ni Gretchen at ni Atong Ang. Parang kasama na siya kay Duterte sa humanity. <clears throat> Oo, para magkakatugma sila ng ano. Yun yun. Kaya si Gretchen Barretto at si Atong Ang, pag tumakas sa Philippines, pa-ICC nyo sa international kasi mga humanitarian ang pinapatay, di ba? Tsaka biruin mo, 100 bodies. Ilan ba ang buto ni Gretchen at ni Atong Ang? Kung putol-putulin mo in multiple mo sa 100 bodies na napatay nila on lake, the volcanic river, or Taal, or whatever location in the Philippines land. O siniminto sila at tinapon sa gitna ng dagat o tubig. O sinunog sila ng buhay, pati buto nila na nasunog din. So yung mga ganyan, kailangan makatikim ng parusa. To sa mga ano ng mga Filipino people. Reaction. <clears throat> Kaya si Gretchen Barretto, iparip nyo na yan sa mga ano,
Matanda na rin si Gretchen.
Sa mga yung poke niya, pasukan ng malaking kawayan. Yung tawag yun sa lechong baboy, yung tinutusok, kawayan yun, di ba? Lalabas sa bunganga.
Lelechon.
Kasi sa Bible kasi, kung ano yung ginagawa ng tao, yun din ang magagawa niya. O, di ba? Kaya si Duterte, uuwi ng Pilipinas, patay na. <laughs> Kasi ilang taon ba yun? 80 kaedad ng amo ko yun eh.
94.
Ay, 94. Ilang taon na lang.
Uy, si Duterte.
Pero ang old woman naman, but destroy because she just believe she's going to die.
Ang dami niya.
Like Gretchen Barretto and Atong Ang. At saka involved pa dito si Sunshine Cruz, di ba?
Ay,
Sunshine Cruz, kailan lang yung may ano, Ano ba yung sakit yun?
kailan lang naman siya pumasok?
Insomnia ba yun?
Oo.
Yung sumali siya sa bikini binge na nag-model siya. May sakit daw yun eh.
Ha?
Parang survivor yung babae na yun eh.
Sino?
Great house si ano, Sunshine Cruz.
Asawa ni Cesar Montano eh.
Oo.
Dating asawa ni Cesar eh.
Dati idol ko yun eh, si Cesar at saka si Great, si ano, Sunshine. Kasi magaganda sila dati. <clears throat> Yung idol kong artista. Mga old artist. Kaya yung anak nilang gwapo, sino ba yun?
Sino? Ay, anak ni Cesar do Cabinso Lozada, si Jigo.
Ah, si Jigo.
Lozaga?
Pero kamukha ni Sunshine, no?
Hindi ah. Iba nanay nun eh. Anak ni ano kay Teresa Lozaga.
Bakit kamukha ni Sunshine? Si Jigo.
Kamukha yun. Kahawig yun ni ano, ni Cesar.
Yung labi niya parang kahawig ni Sunshine.
Nabuntis ni ano si
Pero si Jigo ngayon may asawa na eh, no?
Ewan ko dun. Hindi na lumalabas eh.
Bakit? Hindi nag-artista.
Yeah.
Ay, iba ano mo yan kayo, pakain ko sa pusa. Pangatngat ko yan.
Alin?
Pinakain na natin ano. Huwag mo na sa arin, laman lang kunin mo.
Hmm? Likawin ko ba eh.
Kadiri ka naman, kumain ka na, kakangatngat ka pa.
Masarap yung taba.
Huwag mo itapon yan ha, pakain ko sa cat. The chicken ribs. So, ganon. Kaya kayo mga vlogger, bakbakan nyo na si Atong Ang at saka si Gretchen na kumita kayo para matapos na yan. Tsaka huwag muna kayo gagamit ng AI kung walang ebidensya na mailalabas ang Philippines government sa mga bodies.
Lumabas na Lumabas na yung,
Kasi baka ma-defect lang yan.
Lumabas na yung totoo na naging kabit si Gretchen ni
<clears throat> Mga walang bisa yung ano ni Atong Ang at saka ni Gretchen. Kayo yung mga vlogger at content creator, mag-ingat din kayo kasi kayo ang susunod na arestuhin ng mga justice na yan. <laughs> Pinapangunahan nyo yung mga killer. <clears throat> So, follow for more. This is TikTok. Thank you. Bye.
Malalaman nyo rin na totoo. Siguro sa pag-iimbestiga niya, may lalabas na totoo dyan. Wala kami kinalaman lahat dyan. Kapareho, uulitin ko nga, sinasabi ko, lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Ang hilig lang namin, sabong lang. Ngayon, kailangan lang namin proteksyonan na sarili namin yan talaga. Kaya wala na akong kailangan ng ano eh. Ngayon, hindi ko na kailangan ipaliwanag kung ano, hindi namin alam kung ano nangyari talaga dyan eh. Kaya lang, siyempre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami lumaban eh. Isa-isa tinatawagan nila, hinihingan nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng 300 million. Kaya namura ko, doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. May mga telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa inyo yan in the future. Depende sa kaso kasi, na talagang sila ang nakikiusap talaga na nag-extort talaga. Namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng 300 million para ibigay daw, para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh.